Mamakbong niya pining pinatubo. So, niya mamakbong niya, bala, bala misa, sa kapupusan niya ning yato ne? Uh, Aspol, uh, ang popang er, uh, earthquake. Ne? After the Mount Pinatubo eruption, several days after, ne? lalawin ko itong naming malyari kayong lugar tamo. Abandonya, mga nanotamong mga biyayan. Ne? Alang kasi graduan, ini ang linog king isip ni negosyanteng Irene Romero kay batning aplit ng pamamakbong ng Mount Pinatubo banwang 1991. E kasi mayari king eruption ng kapigaganakan uling king kilub ng pilang banwa, balaw sing dagos ng lahara miglambat pa hanggang 1995. Ing balenang Romero king Angeles kanita, mirasan niya muna mang lahar. Pista linob linog isip ng lakwana in Pampanga, mas meni muna kanu in kaburyanang kumilos. Pang ibangon niya ini, inyapin kayabering bereng miyaliwang civic leaders at manungkulan king balen, mita tagya Save Pampanga Movement. Pauli niti, mita yung ausandang last defense king lahar o ing FVR Megadike. Amaragul kanu ing meging papil king pamagbangon in Pampanga. Itang resiliency, itang panga uh, aktibo da, deng kapampangan ni Nandar. Uh, reng San Fernando, uh, ang po yung Angeles, mag-combine lang po yung Porak, para paksabihan din yung Senado, yung mm -hmm. Senate uh, pre, uh, House uh, Speaker kanita, i Speaker de Venecia, mm -hmm. uh, through the help of the other uh, lo, uh, local executives, ang po pang Congress, congressman, congresswoman Arroyo, then pore maliwa uh, uh many billions of pesos okay. para i gawan day ing mega dike mm -hmm. Anyang mong mega mega dike kanita tamo mila ko anin okay. at anyang mega ing dike kanita ing tiwala dereng negosyante pore maliwa ang tao kay lugar na yung kapampangan mm -hmm. uh, ditak ditak magbalik kaya rin na mapilang banwa ing probinsyang misang timbuna na lahar, bagya-bagya mibawi. In short, 10 years, 20 years, anyang 20 years, lalo yung maging masanti yung kakatamong lugar, gitak ditak may nalakad no rin. Then, icons of businesses, Keti, ne, Pache, Deni, din la laki may itong lugar, in connotation is mauunlad ne, o mumunlad ne, may lugar. May gitatlong dekada na yung milabas metong niya kanungyeni yung Pampanga ka probinsya king bangsa, amani muna pangaras king economic development. Basiking 2022 Annual Financial Report in Commission on Audit o top 10 ya ang Pampanga. Ating 19.13 billion declared asset karing 81 provinces sa covered ng COA report. Inya naman iromero a advocating infrastructure development. Balaos ng gugusal king karelang kayawsan bang samasan ring infrastrukturang siniraning lahar tinalakad niyang representante ng business sector karing may aliwang ahensya ng gobyerno i e Romero. May nungkulan niyang timong dating presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. May kanya namang miyembro ng Regional Development Council King Central Luzon. Ngining mamayag paging progreso king lalawigan, mas lakwas kanong dapat maging aktibo. Dagdag na pang Romero, masanting kanu ing koordinasyon ni. Active kami nung mag-suggest kami kay NDPWH, kay Poco National Agencies, na ano rin pamangailangan at itong kailangan talaga para kaya katamu lugar. Kasi i-tamu ing makibalo. Kasi rin ang the regional directors da rin, ang po pareng opisyalis rin, national agencies, kaya ito taga Pampanga, uh, usually. So, uh, li tala, tuturo tala, papakita ka na oreni rin kailangan tamo. At the moment, dahil pa infrastructure kailangan, uli na pinitang asenso. Matatagal niya in gobyerno po in private sector, karen pa mga infrastructure, kaya tang asenso ang maliliyari kaya Pampanga. Mayakit kano karing mga regular infrastruktura king Central Luzon, Lakwas, King Pampanga, ing suporta na ning gobyerno. Akit kining meto nga Premier Airport o ing Clark International Airport at ing North Luzon Commuter Railway. Nga na pang Romero, balaw sila mo naman rin mga regular investments. Bagya dapat na naman kanong pagsadyan ding lokal ka panibalan. Kaya kata mo, malapit na yung mayari yung trend. na ba tayong pangarap yan? Then ang airport tao, pag maragol pag maragulta na eh, ring ring makanyan den dalan masanting no halos den dalan tamo ang po pare kaya katang tete ang po pare nga other government uh, uh, facilities I think two decades ago ang katang minala ring kaya katamong manungkulan particularly ring governors, mayors mm -hmm. eh, pati na ring barangay captains mag ready kayo datang na mga regular investors o dakala investors na mamieka ka biyayan karen kaya ka balen, hmm. ne uh, ating mapila na makataluki pero dakala kalay pa rin magkasakit manintindi na ano yung masanting gawan para itang sasabihan ni maging totoo kasi King Kutang, anong nano kaya ang maging sangkap? Bampa si Mi Bango na talakad at managumpeng lalawigan ng in Pampanga, ing pakibat ng Romero. May itong abage na in a way, nung lawen me, anyang mamakbo pinatubo 33 years ago na akit mo lang yung pag-asa yung lugar tamo uh, mabilis ing kayang pamag-recover, huli na nita. Uh, ding ding uh, private sector, ang um, po public sector, they go hand in hand mm -hmm. para utapin, uh, milisya yung, ing uh, pamagbalik na ni Sigla. Actually, eh, man, migbalik eh, sino braya. Maulagala ka infrastructure development bang ang pang dakala investors king probinsya. Pero tinyang dagdag pakisabi, Iromero. Then in investors, locators, ang kabiyan obra, kabiyayan, kaya katama, nung no, akit el, uh, business friendly ring local uh, officials, uh, magadwa, magadwa lang isip, mag-locate uh, kaya eh, mag-locate nila ka rin ang lugar. Anya dakal tamo ha mimis in a way. Ako'y kaya kayong talasuyo ay Jennifer Salenga ating pusong makabalan.